Na yan, ang, ang linis na motor. Mamaya maulanan yan. <clears throat> Kamusta, boss? <laughs> Okay. Sikat ka na. <laughs> Ang daming basher eh. Sabi may best daw, walang helmet. <laughs> So guys, siya yung ano, <laughs> nag-peace sign na nakuha natin sa Reels. So yan guys, dito tayo sa But First Coffee.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back guys. <laughs> We are back again for another video guys. Sheesh. Yes, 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 we are back. <laughs> So ayan, for today's video, labas tayo. Kahit mga bagyo ngayon. <laughs> Mga bagyo pa nga. Uh, yeah. So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Ah. Nako, mukhang may bagyo na naman guys. May parating na bagyo ngayon. I think nga nakapasok na dito sa atin sa Pilipinas eh. Ewan ko lang kung anong name ha. <laughs> Pero ito, tatambike pa rin tayo. So guys, let's go. Oh, lamig, lamig ng hangin boy. <laughs> Wala lang, labas lang tayo real quick. Then guys, sa mga nagbabalak din pala magka sports bike dito, yan. Okay naman guys kung bata-bata ka pa or kaya pa ng likod mo, wala namang problema dito sa motor na to. Ang problema nito, kung medyo beginner ka lang sa mga medyo higher C C, medyo maninibago ka lang sa mga power ng mga ganito. Kasi medyo matataas na yung torque nito guys eh. Pero mapag-aaralan. Kahit sabihin mo hindi mo biritin, pwede yan, hindi ko nang bibiritin. Wala, iba pag nagkamali ka ng piga dito. Kaya make sure lang sa mga kukuha ng sports bike gaya ng mga ganito, six, yung mga six R, nasa one thousand, ten R, ganyan. Siguraduhin nyo may experience kayo sa ano, sa pagmumotor boy. Kasi pag wala, naku, mahirap na. Eh, konting piga dito, pwede kang tumalsik, pwede kung anong mangyari, pwede mapawili mo yung motor. Hindi pwedeng ito yung praktisan mo. Pwede mag-practice ka muna sa one hundred fifty C C. Yan, ayan, na may clutch siya. <laughs> Mamaya one hundred fifty C C, eh, Honda Click. <laughs> Then yan, as a beginner, syempre, yan, motor, helmet, gloves. Syempre dapat naka proper gear. Yan, pwede, pwede, pwede. Yan, mag-gloves. Kasi ako guys, di ako sanay ng walang gloves eh. Ewan ko ba sa inyo, sa mga naka-big bike dito, kung sanay silang naka, naka-gloves. Ay, kung sanay kayong walang gloves. Ako kasi hindi. Parang pakiramdam ko masakit sa kamay. Woo! <laughs> Pero once na may experience ko naman sa motor, unti-unti mo naman matututunan yung power, yung pag-control sa throttle, pag-control dito sa clutch. Ang ano mo lang siguro yung pag ano mo, yung pagdala nito motor kasi may kabigatan siya lalo na pag traffic. Medyo mabigat siya, di naman lagi hataw tayo eh. Siyempre may traffic din. Ay! May traffic din, eh di wala. Pag pagsingitan, medyo mahirap nga lang siya dahil napakalaki niya. Pero once na nakabisado mo na yung bike, kayang-kaya na yan. Mga minor issue lang naman. Kung sakaling pinaplano mo ngayon mag big bike. <laughs> Yun lang, mabigat, magastos sa gas. <laughs> Walang iya, magastos sa gas. Pero yun na nga, wala na sa gas yun eh. <laughs> Ah, sa mga ngiti mo na talaga yan. <laughs> Lalo pag bumipiga ka. <laughs> Hey! Takot yarn. Yan, pagas tayo boy. Yan, pag bumipiga ka naman, wala nang problema yung gas eh. Nakakalimutan mo na yun. Pero speaking of gas, papagas tayo. <laughs> Kahit walang gas, bomba! <laughs> Woo! <laughs> Yan, dagupan tayo ngayon. But first copy. Tambike lang. Ah. Para kahit papaano malabas natin ito si Toothless. Kaya, yan, pagas tayo kay boss. Kamusta boss? <laughs> Okay. Sikat ka na. <laughs>
Napansin ko yung lagi to Congressman in.
<laughs> Ang daming basher eh. Sabi may vest daw, walang helmet. <laughs>
Out na kasi ako nung kaya nung ginata ng signal.
Okay. So ayan guys, pagas muna tayo dito kanila kuya. Ah. Ano oras duty mo dito?
five thirty hanggang eight.
five thirty hanggang eight. Pagdating ng t-shirt, bigyan kita ng t-shirt isa.
Okay. Hindi ko, hindi ko akalain. <laughs>
<laughs> Pauwi na rin ako nun eh. <laughs> So guys, siya yung ano, <laughs> nag-peace sign na nakuha natin sa Reels. <laughs> Yan, shoutout kay Sir Francis yan. Siya yung lagi naggagas sa atin dito sa ano eh, sa Petron. So yan, nagpagas na tayo dito. Pero lapit lang naman tayo eh. Ah. Yan, but first coffee, diyan kami magkakape ngayon. Ewan ko lang kung sino yung mga pupunta. Wow, why so traffic? Kailan malapit na traffic pa? Kasya ba tayo dito? <laughs> Kasya naman boy. Ay, basa. Ayan, dito na tayo. Grabing traffic dun boy. Inabot tayo ng ano, mga five minutes. five to ten minutes. Bale, malapit lang tayo. Okay lang. Ah. Yan, dito tayo tatambay ngayon guys. Sa Sada Square. Ah.
Saan par parkingan dito? <laughs> Boss. Saan parkingan, boss? Pwede na dito? So ayan guys, touchdown na tayo dito. Sa Asada. Yan, ewan kung saan yung kasama natin. Wala ba? Wala ng ticket? Mamaya na. Sige. So ayan guys, dito tayo sa But First Coffee. Ah. Wala tayo mo. So ayun guys, dito tayo ngayon sa ano, sa But First Coffee. Sa Dagupan lang din to, malapit sa ano, sa Yupang, sa may ano, Asada Square. Asada Square to pre, no? So sa may Asada Square natin, nabasa ko dun. Sa Asada Square, dito kami tumambay guys, oh, dito. Maraming pipilian na dito. Kaya kasama natin sila Brian, then sila ano, Vin, ano, Ventures, no? Ventures. Lalagay ko na lang dito yung ano, para kasi may kapangalan to eh, no? Lalagay yung Ventures. Oy bro.
Siya, wala dyan.
Nga po.
Wala
Bi busy? Busy mo?
Wala dyan. Pin pinula tayo dyan.
Ay, so ayun lang guys, tambay lang muna kami dito guys. So ayun guys, tapos na kami tumambay dito sa But First Coffee. Dito sa Asada. Kaya yan. Uwian na. Kami lang yung nakamotor eh. Andun sa motor. Ano ba yan? Sunod magmotor ka ha? <laughs> Sabay na tayo. Sabay na tayo dito.
Oh, sige.
<laughs> Bahala ka mo. So ayun guys, uwi na kami. So ayun guys, tapos na tayo. Ah. So ayun guys, tapos na tayo tumambay dito sa But First Coffee. Ayan, uwi na tayo guys. Ah. Solve na naman ng isang araw. <laughs> So ayan guys, uwi na naman ah. Dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh. <laughs>